Guys, tingnan nyo guys. Ito yung sitwasyon ngayon dito sa may Divisoria guys. Tingnan nyo, grabe ang tao guys. Tingnan nyo. Akalain mo parang Pasko na guys. Tingnan nyo, grabe ang daming tao talaga ngayon. Kaya pag pumunta ka rito, magbaon ka talaga ng lakas guys. Kasi babanggain-banggain ka ng mga yon. Tingnan nyo naman doon banda guys, oh. Oh my God, grabe. Ito na ba yung palatandaan na malapit na talaga ang Pasko? Grabe, ganito pala dito sa Divisoria guys. Sobrang daming tao. Nakapamili ka ba ba niyan kung ganyan karami? Oh my God, ingat-ingat lang kayo dyan guys. Kasi ate, oh, bulsa mo may kamay. Grabe guys, tingnan nyo. Sigurado dito guys. Ang daming mandurukot dito guys. Ganyan karaming tao, tingnan nyo ah. Baka may makita kayo dyan, tingnan nyo guys. Grabing tao yan oh. Grabe siksikan yan guys oh. Makapamili ka ba ba niyan guys? Dito yan sa may ano, Santa Elena, Divisoria, papuntang ano, 168 guys. Grabe na guys no. Grabing tao oh. Siksikan talaga. Grabe tulakan talaga dyan guys. Tingnan nyo. Oh, grabe no. Hirap yan, may kartilya pa oh. Bigat-bigat niyan. Oh my God.